Sarado na puso mo to fall in love for ano?
Yeah, hindi lang puso.
Lahat na, <laughs> hindi lang puso ba?
<laughs> Lahat, oo. And yung kung ma-in love man ako, yun ang magiging number 2.
Lahat.
Personal life, 11 years na talaga wala akong boyfriend, walang date, walang ano. Kung mapapansin niyo, wala na naman talaga rin nachichismis sa akin. So talagang tutok lang talaga are my children. I think yun lang talaga. I think I was talagang really born to be a mother.
Choice mo yun?
Pero happy ka or
Choice mo yun, Clau?
Choice ko. Choice ko rin.
Oo.
Choice ko talaga.
Ibig sabihin kahit may nanliligaw, hindi mo ine-entertain?
Hindi. Hindi masyado.
Pero may mga nagpaparamdam.
Meron na meron, pero siguro na ano sila, nai-intimidate siguro. And siguro nakita nila na hindi yun ang priority ko. So, yun.
Oo, pero ibig sabihin sarado na puso mo to fall in love for ano?
Yeah, hindi lang puso.
Lahat na, <laughs> hindi lang puso ba?
<laughs> Lahat, oo.
Wala na?
Hindi, oo.
Hindi mo na hinahanap?
Hindi na hindi na hindi, hindi naman sarado yung puso ko, to love again.
<laughs> Okey ka na.
Pero, hindi yun ang priority. Hindi yun yung priority.
Hindi priority, pero 'pag dumating siya, ikaw open ka sa possibility na if ever dumating man siya,
'Pag dumating, yes. Thank God, bonus na talaga rin yun.
siya na tatanggapin mo yun?
Oo. Oo. Naniniwala ako na 'pag para sa'yo talaga, darating at darating.
Tipong ano sana oo, tipong ano sana, yung gusto mo na ngayon na parang pang lifetime na.
Pero ano pa bang hinahanap mo?
Oo, pang lifetime na. Yung hinahanap ko talaga is yung kayang mahalin yung mga anak ko. More than anything. Kung mahal ako, sana mas mahal yung mga anak. Kasi at the end of the day, sila pa rin ang number one. And yung kung ma-in love man ako, yun ang magiging number 2.
Lahat.
Oo.